Yan o, tignan nyo yung aquarium ko. Ang tagal na ng tubig niyan. Malinaw pa rin, ayan o. Kasi nga nilagyan ko siya ng mga kuhol. Yan. Imbis na janitor fish, lagyan nyo ng suso. Maliliit lang nilagay ko dyan. Marami yan. Oh. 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 Kasi yung suso, ang kinakain niyan, yung mga lumot. Yan. Tapos, bali, meron nilagay din akong tulya yan. Maraming nilagay akong tulya dyan, yung iba na si matayan eh. Saka yung susong pilipit. Ayan o. Kaso, mabilis din mamatay yung susong pilipit. Yung kuhol talaga, yung mga ganitong suso. Ayan. Tagal niya, ano. Talagang sanay siya dyan. Kaysa mag-janitor fish kayo, yan na lang ilagay nyo sa aquarium ninyo. Linaw pa rin ang tubig nyo. Siguro may dalawang buwan na yan, tubig niyan. Linaw pa rin. Linis niya pa rin. No? Daming kuhol yan. Oo. Yan na lang gawin ninyo kaysa lagyan nyo ng janitor fish. Oh. Kinakain kasi niya lumot. Kakita yung tubig, ang linaw, ang linaw pa rin. Tagal na niyan, tubig na yan. Linis pa rin ng tubig niya. Okay, konting tips lang para naman may idea kayo. Hmm. Salamat.